Kuya, anong tawag dito, kuya? Ay, ito yung ano, ito yung sinasamba ng mga ano? Kuya?
Parang dito nakapatong yung golden calf.
Golden calf? Ah, ano yan?
Oo.
Di ba bawal pumasok?
Hindi naman, binuksan.
Binuksan.
Pero dati restricted area ito eh.
Restricted area dati.
Search nyo sa Google.
Dito yung nanira. Dito sumasamba yung mga kasamaan niya.
Oh, yung mga ano. May inukit pa kang drawing dyan.
Itong ba?
Kinuha eh.
Ah, kaya pala. Pwede pala ito. Higa.
Preserve nila na.
Dito natutulog, no?
Pero mo paano nila, oh, inakyat yung bundok na yun.
Saan?
Ay, yung mga bato.
Pero binakura, no?
Oo, kasi restricted dati yan. Walang makapasok yan, may pulis.
Hmm.
I-ano mo lang, picture mo lang, tapos search natin sa Google.
Tapos tinanggal yung mga ano. Ah, dito natutulog yung mga kasama ni Moses.
Yung mga ano.
Ano pala ang pwede nating makita dito?
Ano?
Yung mga sinasamba nila na golden cow?
Dito nakapatong.
<coughs> Ah.
Kaso inalis nila.
<coughs>
Dito inukit yung bato eh. Search natin sa Google mamaya.
Ito yung bato na to.
Doon sa kapato sa taas.
Ah, dati doon sa taas kinuha, no? Meron pa ba dyan?
Tapos yun ang mga, may mga ano parang, ano yan, dyan, picturean mo yan.
Hmm.
Tapos, send mo sa akin, makikita ko kung ano yung historic nila.
May mga dito?
Yan, parang doon, yun, ano na yun eh. Kahit makita mo sa ano yan, sa Google, makita natin.
Puntahan natin.
Kaya sa kabila yun, puta.
Ah, di. Malamig pala dito. Kaya pala gusto nila manirahan dito, no?
<coughs> Ingat ka lang, baka may ahas. Yan yung posisyon na yun.
Hmm.
Doon daw, may nag-documentary dyan eh.
Dito na kami sa likod niya. Ah, ang ganda pala dito. Kaya pala, kuya, maganda dito. Kaya pala pwede tirahan. Ito yung ano. Hmm. Ayun, no?
Ito yung ilalim. Ito yung ilalim ng... Ah, ito yung nakasulat, kuya. May mga nakasulat dito. Na baka. Kuya. Ito pala ang sinasamba nila. Yung mga kasama nila. Ito. May mga nakahukit dito. Ayan.